Hello guys, for today's video is mga unta guys. So, nangaon mi ana nga time guys, gahapon na or gabi kay Simba, di ba Sunday gahapon? Oh, di ba? So, mao ni amo ang pagkaon guys, puso. Kanang rice nga gisulod og kuan, diamond. <laughs> Bitaw guys, basta puso na guys. So, humot gud siya kaunon guys, mao nang kana among gi-order, na may kanon pero kana jud among gi-order. So akong kauban, akong amiga na gwapa o di ba? So uh, gikan din na siya og kuan guys, Manila, napauli siya. Uh, actually kababata jud nako na siya guys. Sa una pagagmay pa mi guys, kuy mi uh, kuan mangubra inana. Basta daghang mga karasa, karanasan nga ning agi sa among among pagkapobrehon guys sa unang mga bata pa mi. So karon niuli siya guys, gikan siyang Manila, nagkuyog mi, nagsabot mi. Ako siyang gihagad nga manimba mi. So nikuyog sad siya. And ana pa siya nga pila daw iyang iplite kay ana siya diri ra siya mosakay sa akong motor. Ana ko, of course. Siya pila iyang plite, ana ko one thousand kay medyo gaan-gaan ra siya, dili siya dako kaayo. <laughs> Peace lagi. So mao to guys. And gitreat ko niya og pagkaon guys, siya ang ning bangka. So nagkaon mi sa tosinuhan. And lami man gud ang tosinuhan kana suki jud na namo dira guys, maabot akong bana so dira mi mangaon. So dito sad nako siya gidala. And wala pa man ko'y kwarta kaya tong kwarta naa pa sa A T M. So siya nag ano guys, ning, ning offer man siya nga siya ra day mag bangka, siya ray magbayad. So nikaon sad ko guys kay lami man ang tocino guys, labi na ang puso. So humot jud ang puso mga guys no. And kuan kanang mugana imong pagkaon, mugana imong kaon. O as you can see guys, kaon kayo ko murag kanang gigutom jud. O mao na among sud-an guys, tocino guys. Unod then atay then unsa na to yung gi-order oy? Wala ko kahibaw unsa to yung order mag sa to lunggan then manok. Manok nga sinugbas guys, lami ang manok. Bisan dili Bisaya guys, lami ilang pagkatimpla. O so mao nang gana kayo ang.